Nagyabang si Tyler Lamb pagkatapos ng kanyang malupit na tres, pero ang di niya alam, naisahan siya ni Scottie Thompson. Dahil nga niyan, panalo ang Gilas Pilipinas sa laban nila kontra sa kapitbahay nating bansa na Thailand sa score na 87-72 sa ongoing 2022 Hangzhou Asian Games. Pero hindi naging madali para sa Pilipinas ang panalong ito dahil makailang beses dumikit at nagawa pang lumamang ng Thailand. Sa first quarter, hirap ang Pilipinas makaiscore dahil kahit simpleng layup hindi maipasok ng Gilas Pilipinas. Kung ang Gilas ay kinakapa ang kanilang opensa, maaga naman nag-init ang Thai superstar guard na si Tyler Lamb. Nang umiscore ito ng 14 na puntos sa unang quarter pa lamang. Nagawa pang tambakan ng 10 puntos ang Gilas Pilipinas kaya napatawag kaagad ng timeout si Coach Tim Cone. After timeout, tila deja vu ang nangyari sa laban nila kontra sa Bahrain dahil nang ipinasok si CJ Perez, nagpaulan ng isang 15-0 blast ang Pilipinas upang lumamang 27-22. Pagdating sa second quarter, nagyabang si Tyler Lamb pagkatapos ng kanyang tres, pero nakalimutan niyang bumaba sa depensa kung kaya't naiwan ang kanyang binabantayan na si Scottie Thompson para sa isang fast break layup. Malaki ang naging papel ni Perez sa opensa, lalo't minamalas ng una sa opensa ang ating naturalized import na si Justin Brownlee. Mabuti na nga lang nakuha ni Brownlee ang kanyang rhythm upang tapusin ang halftime sa score na 41-35 lamang ang Pilipinas. Sa pagpasok ng third quarter, rumatsada na ang Pilipinas sa pamumuno ni Justin Brownlee upang ilayo ang kalamangan ng ating bansa. Natapos ang third quarter sa score na 68-50. Pagdating ng fourth quarter, sinubukan bumalik ng Thailand sa laban matapos silang magpaputok ng 13-0 blast sa mainit na kamay ng kanilang 5'8" guard na si Freddy Lish upang ibaba ang kalamangan ng Gilas sa 5, 63-68. Habang ang Pilipinas naman ay scoreless ng halos 6 na minuto. Isang atake sa basket ang pinakawalan ni Ange Kouame upang bigyan ng puntos ang Gilas Pilipinas sa fourth quarter, kasama pa ang isang tres ni Brownlee at ang N1 ni CJ Perez upang ilayo bahagya ang kalamangan ng Pilipinas, 75-65. Nahirapan ang Pilipinas sa opensa na akala mo ay nakakadena ang kanilang ring. Mabuti na lamang hindi gaano katangkaran ang mga Thailander kung kaya't lumamang tayo sa offensive rebound, 63-35. Maganda din ang ball rotation ng Pilipinas upang makadali tayo ng 24 assists kontra sa 12 ng Thailand. Nanguna sa Pilipinas si Justin Brownlee na may double-double performance na 19 points, 11 rebounds, kasama pa ang 3 assists, 4 steals at 1 block. Naging katulong niya sa opensa ang wala naman talaga sa lineup na si CJ Perez matapos umiscore ng 16 points, 7 rebounds, 4 assists at 3 steals. Pero pwede natin konsidera na best player of the game ay ang Ginebra guard na si Scottie Thompson na halos mag triple-double ng may 7 points, 8 rebounds at 9 assists. Grabe ang kanyang efficiency rate sa game na ito na may plus 28. Ibang klaseng effort kasi ay pinamalas si Scottie sa laban na to Dahil sa kanyang mga hustle play, offensive rebounds at depensa, kung kaya't masabi natin na siya ang karapat-dapat na maging best player sa laban na ito. Although hindi naging maganda ang opensa ng Gilas Pilipinas, pwede natin bigyan ng credit ang kanilang composture, lalo na nung humabol ang Thailand sa fourth quarter na halos matalo pa ang Pilipinas. Ang susunod na mga kalaban ng Gilas Pilipinas ay ang bansang Jordan. Dito ay malaman natin kung sino ang magiging top team sa Group C. Dito din malaman natin kung totoong sinayang ng Pilipinas ang isang Rondae Hollis Jefferson ng Pilipinas na loaded ng mga naturalized imports. Ito ang dahilan kung bakit mas pinili niya ang bansang Jordan na nangakong siya ang primary option ng bansa pagdating sa mga international game. O ano sa tingin niyo mga kabola, pagkatapos ng dalawang laro ng Pilipinas kontra sa Bahrain at Thailand, sa tingin niyo ba kakayanin nila ang RSJ-led Jordan team?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.